Uh, before and after palitan ng bearing. So on ko na guys. Natin yan. Yung impeller kanyang pump. Hello guys, uh, isang magandang araw sa lahat. So welcome back again guys dito sa aking channel N C M Mix Vlog. So ngayon may meron tayong gagawin dito guys. Uh, may isang uh, pump na malakas na yung tunog ang andar niya. So kailangan nating palitan ng bearing guys. So bali itong pump na to ay isang deep well, surface uh, deep well pump. So nandito siya guys. Uh, paandarin natin, pakinggan natin kung uh, anong gaano kalakas yung andar niya. At pagkatapos nating mapalitan ng bearing, i-compare natin guys kung nagbago ba yung kanyang tunog or andar. So yan. So ayan siya guys. Lapitan natin. Uh, yan. Yan po yung andar niya guys. Ah, uh, <laughs> purma andar pa. Sorry po. Ah, uh, yung ano, deep well niya, deep well po siya. So yan. Medyo may kalumaan na guys. So subukan natin paandar. Distansya lang tayo para marinig. Klaro ba yung diferensya ng uh, before and after palitan ng bearing. So on ko na guys. So yun po yung andar niya guys. Kaya palitan natin ang bearing kasi uh, malakas na yung andar niya. Abot na sa mga kapitbahay. So medyo makakadisturbo na sa kapitbahay guys yung tunog niya. So yun, palitan natin. Uh, bago pa natin palitan, punuin muna natin yung tangke. Kasi binago natin yung tangke guys. Nandun sa taas yung tangke. Yan. Dalawang drum lang yan. Ah, uh, Pinalitan kasi natin yung kanyang plataforma, yung concrete dyan. Binago natin yun kasi may bitak. Nagka-crack na guys. Kasi parang hindi uh, maganda yung mixing ng simento. So parang ganito ba guys. Yan oh. So yung poste, luma yan, hindi na natin binago. Eh, sabi ng may-ari, yung sa taas lang daw. So yan yung binago natin guys. So kailangan natin punuin yung tangke muna para may tubig yung bahay. May magamit sila guys. So may mga alagang baboy pa naman sila. So punuin natin yan. So siguro mga uh, ten to fifteen minutes lang yan mapupuno na. Aapaw po yan doon sa kabila yung tubig. Kasi may float switch yan, hindi na pinagana para malaman kung napuno na. Kasi aapaw yan guys doon sa kabila. So yung kabilang tangke dito doon, diyan aapaw yung tubig. Kaya antayin lang natin guys. Siguro mamaya na pag napuno na guys, hindi lang natin uh, videoan kung hanggang saan kasi alam na naman natin kung ilang oras lang yan pupunuin. So mamaya na kapag napuno na guys at uh, diretso na tayo sa pagpalit ng uh, bearing ng motor ng ating uh, ng kanilang water pump. So, so yun guys, puno na yung tangke. Simulan natin pag <clears throat> baklas dito.
Propeller. Sunod. Itong bolt guys. One down. Two downs na. Three downs. Ito yung pangapat.
Dugay na ko na mabungkag oy.
Ano ni? Murag gipariwire mo no.
Mm.
Gasket. Ayun, tanggal na. Da. Pumulbot akay. Ah.
Wala mahulbot.
Ayun. So yun guys, tanggal natin yan. Yung impeller niya. So nandito yung kanyang pump. So ngayon tanggalin natin yan para makapagpalit na tayo ng bearing. Eh, medyo hapon na guys. Yun. Tanggal na guys. Okay. Yun. Mechanical seal guys. Ito yun. Ito yung mechanical seal or shafting seal. Na kapag nasira din to, maglileak yung tubig dito guys. Ito sa ilalim. Diyan. Yan o. Dito sa ilalim. Sa gitna ng uh, motor at saka pump. Kapag nasira to guys, dito yung tubig dadaan, maglileak. So isa rin to na uh, dahilan kapag nasira to na hindi makahigop ng tubig yung pump. Kaya kailangan goods to, walang sira. So ngayon, pukpukin na natin yung yung para lumabas lumabas yung bearing guys. Yan. Lumabas na. Okay. Kalawang marami. Maraming kalawang dito. Ah.
Okay, ano na. Sira na yung rubber niya. Nakalawang talaga sa ilalim guys. Kinakalawang dito. So hindi pala puro stainless to. Dahil kinakalawang. So itong bearing na to, isang sira. Ito yung sira guys, oh. Matigas ikutin. Dito, parang goods pa dito, pero palitan na lang natin kasi may bago naman. Dahil kapag sira yung bearing guys, ito yung mag uh, simula ng uh, maingay na andar. No? Madalas masira guys itong tinatawag na inner bearing nasa loob. So ito yung outer, saka ito yung inner. Outer tapos inner. So yung nandito sa malapit sa impeller. Sige guys, tanggal na yung inner. Ngayon dito naman sa outer.
Yun. Dali lang ito sa ano guys. Outer. So yun. Lagyan natin ng lubricant. Yun. Rasa. Kinalawang guys. Kinakalawang. Ah. Masuk. Yun. Sumagad na. Tiga lang. So yun guys. Tapos na. Balik na natin to. Ah. So meron muna dito guys. Rubber. Ito yun. Yun. Puk ng dahan-dahan.
Okay. Alright. Smooth na. Mechanical seal. Linisin natin guys. Uh, okay. Walang friction. Yan. Tapos impeller. Yan. Okay. So ito. Balik natin. Natin ng ano guys. So ito. Malapit ng kalawangin. Lagyan muna natin ng uh, grasa para hindi siya kainin tuluyan ng kalawang guys. Okay. Yan. So, okay. Hirap, hirap dito guys. Yan. Yes, pumasok niya isa guys. Mamaya na pag tapos nang na lagay yung ano, bolt. Slack. Sige guys. Hirapan talaga ito guys eh. Ah, balik natin itong ano. Ah, uh, kanyang winding. Ah. Eh. Hirap eh. Kabila. Ah. Ah. Ayan.
Yun. Hirap. Pira guys ay. May ano guys, pag matapos na, kabit yung bolt. So yun guys, tapos na yun, nakabit natin yung kanyang motor. Pero hindi pa natin kinabit yung kanyang cover sa propeller. Eh, testing pa natin guys. So pakinggan natin yung andar niya, kung katulad pa ba sa kanina. So testing muna tayo guys, pero hindi pa natin nalagyan ng tubig sa ilalim. Uh, pakinggan muna natin yung andar. Una natin.
Ah, yan. Wala na ikuan eh. Saba no.
Na. So yun guys, iba na yung andar sa kanina pagkatapos nating mapalitan ng bearing. So off lang muna natin guys, testing lang yan. So ayun, lagyan natin ng tubig para diretso na yung tubig doon sa taas.
Duot ka ng tingog eh.
So yun guys, medyo madilim na. So paandarin natin guys, tapos natin lagyan ng tubig. So yun guys, tapos na. Hindi na klaro guys. So yan, tapos na natin na uh, palitan ng bearing. So hindi na masyadong maingay guys, hindi tulad kanina. So mapaw na yung tubig, ayan. Mapaw na siya. Off na natin.
So yun. Tapos na natin napalitan yung bearing guys. So ah uh, yun. Nagbago yung tunog ng andar niya. Ah, uh, humina. So dahil tapos na, nandito dito na lang yung uh, video natin guys. So yun, maraming salamat sa iyong panonood at saka suporta. So yun, God bless. Paki-share naman po kapag nagustuhan niyo yung video guys. Maraming salamat. Bye bye.